Minamahal na Jesus, turuan mo akong magpatawad, hindi mula sa aking kahinaan bilang tao, kundi mula sa lakas ng iyong pag-ibig na nagpapagaling sa lahat. Baguhin mo ang aking puso, Panginoon, upang tulad mo makapagmamahal ako ng walang pasubali at makapagpatawad kahit masakit. Ang pagpapatawad ay hindi madali, alam namin. Madalas, ang pagmamataas, kapalaluan, at ang pagnanais ng tao para sa katarungan ay nagtatali sa amin at humahadlang sa amin na gawin ang hakbang tungo sa pagkakasundo. Ngunit alam din namin na ang kapatawaran ay hindi lamang nagmumula sa aming sariling lakas, kundi ito ay isang biyaya, isang regalo na ipinagkakaloob mo sa amin. Panginoon, kapag lumalapit kami sa iyo ng may bukas at tapat na puso, ang pagpapatawad ay hindi lamang nagpapalaya sa iba, kundi nagpapalaya rin sa atin. Ito ay isang balsamo para sa aming pinakamalalim na sugat, isang liwanag na nagtataboy sa mga anino na dala namin sa kalooban. Bagamat kung minsan ang pagpapatawad ay maaaring mukhang isang mahirap o kahit mapait na gawain, ang bunga nito ay laging matamis. Ibinabalik nito sa amin ang kapayapaan, katahimikan at ang kagalakan ng isang bagong budhi. Jesus, sa iyong walang hanggang karunungan, itinuturo mo sa amin ang kapangyarihan ng kapatawaran sa pinakadakilang panalangin na ipinamana mo sa amin, ang Ama namin. Doon, nang may pagmamahal na ikaw lamang ang makapagpapahayag, inaanyayahan mo kami na sabihin, "Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin." Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang banal na utos, kundi isang panawagan upang maranasan ang buhay ng ganap, upang putulin ang mga tanikala ng galit at yakapin ang kalayaan na ipinagkakaloob ng tunay na kapatawaran. Ngayon, Panginoon, nais kong tumugon sa paanyayang iyon ng may kababaang loob at determinasyon. Nais kong matutong magpatawad, hindi lamang sa salita, kundi mula sa kaibuturan ng aking puso. Nais kong ipagkatiwala sa iyong mga kamay ang mga nanakit sa akin. Hinihiling na punuin mo sila ng iyong pag-ibig, na balutin mo sila ng iyong kapayapaan, at pagpalain mo ang kanilang buhay.
Tulungan mo ako, Panginoon, na maging refleksyon ng iyong awa upang makita ng mga nakapaligid sa akin ang isang sinag ng iyong walang hanggang liwanag. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Panginoon, naniniwala kami ng buong puso sa iyong tunay at buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Sa aming mga puso ay walang puwang para sa pag-aalinlangan. Alam namin na narito ka, naghihintay sa amin ng may walang hanggang pagtitiis. Umaasang lalapit kami sa iyo, luluhod sa harap ng iyong pag-ibig, at ilalagak sa iyong paanan ang aming mga pasanin, alalahanin at takot. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa bawat isa sa amin. Pag-alabin mo ang aming mga puso ng banal na apoy, na ikaw lamang ang makapagpapasiklab. Puso ni Jesus, turuan mo kaming mahalin ka ng buo naming pagkatao, sa aming isip, aming kaluluwa, at aming lakas. Puso ni Jesus, huwag kang tumigil sa pagtawag sa mga makasalanan, sa pag-akay sa mga pusong lumayo sa iyo. Maging kanlungan namin sa gitna ng mga unos ng buhay, aming aliw kapag ang dalamhati ay labis na. O banal na puso, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pagtitiwala. Alam ko na sa aking sarili, ako ay mahina, limitado, hindi makalakad ng hindi nadarapa. Ngunit alam ko rin na sa iyo ang lahat ay posible, na ang iyong kabutihan ay walang hanggan, at lagi kang handang ibangon ako sa tuwing ako ay madapa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong sangkatauhan, lalo na sa mga hindi nakakakilala sa iyo, na nagmatigas ng kanilang puso o nawala ng pananampalataya sa iyo. Ipagkaloob mo sa kanila ang iyong walang hanggang awa upang balang araw ay maranasan nila ang kagalakan ng pamumuhay sa iyong pag-ibig. Pagpalain mo si Papa Francisco, ang aming mga obispo, pari at diakono. Palakasin mo sila sa kanilang ministeryo upang magabayan nila ang iyong bayan ng may karunungan at pag-ibig. Aliwin mo ang mga naghihingalo sa kanilang huling oras.
Bigyan mo sila ng kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Buksan mo ang mga pintuan ng langit para sa mga kaluluwang nasa purgatorio, lalo na sa mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Matamis na puso ni Maria, ina ni Jesus at ina namin, ikaw na laging handang mamagitan para sa amin sa harap ng iyong anak, samahan mo kami sa aming paglalakbay. Ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa langit, upang balang araw ay makasama namin ikaw at ang lahat ng mga santo sa walang hanggang kaluwalhatian. Matamis na puso ni Maria, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang aming mga pamilya, ang mga may sakit, ang mga nagdurusa, ang mga nawalan ng pag-asa. Turuan mo kaming mamuhay ng may pusong puno ng pag-ibig, tiwala, pananampalataya. Turuan mo kaming magsabi ng oo sa Diyos tulad ng ginawa mo, ng may kababaang loob at katapangan. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Maging gabay namin, aming aliw, aming kanlungan sa oras ng kaguluhan. Tulungan mo kaming manatiling tapat kay Jesus, kahit mahirap ang daan, kahit hindi namin maunawaan ang kanyang mga plano. Naway ang mga sandaling ito ng panalangin at pagninilay ay hindi lamang manatili sa aming puso, kundi maging isang ilaw na nagliliwanag sa mga nakapaligid sa amin. Tinatawag tayo ni Jesus Sakramentado na maging kanyang mga saksi, na dalhin ang kanyang mensahe ng pag-ibig at awa sa buong mundo. Huwag tayong matakot na magsalita tungkol sa Kanya, na ibahagi ang kanyang pag-ibig sa iba, na anyayahan ang iba na kilalanin siya. Manalangin tayo ng sama-sama para sa pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig sa kapwa, upang baguhin ng pag-ibig ni Kristo ang ating buhay at ang buhay ng mga nakapaligid sa atin. Dumating nawa sa amin ang kaharian ng Diyos. Manaig nawa ang kanyang kapayapaan sa aming mga pamilya, sa aming mga komunidad, sa aming mundo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado.
Amen.
Mangako tayo araw-araw na gumugol ng ilang sandali kasama si Jesus Sakramentado, na makipag-usap sa Kanya, makinig sa Kanya, ibigay sa Kanya ang lahat ng tayo at lahat ng meron tayo.
Magtiwala sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Batid na sa Kanya natin matatagpuan ang kapayapaan, pag-asa, at buhay na walang hanggan. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoong Hesus, walang hanggang pag-ibig na nananatiling tahimik sa Eukaristiya, nag-iisa sa napakaraming malamig at nakalimutang mga tabernakulo, kung saan tahimik kang naghihintay na dalawin ka ng bawat isa sa amin. Kay raming puso ang hindi pa nakakikilala sa iyong presensya. Hinihiling namin na bigyan mo kami ng malalim na pananabik sa iyo at tulungan mo kaming alalahanin ka hindi lamang sa mga sandali ng kagalakan o kalungkutan. Nais naming lumapit sa iyo araw-araw bilang isang pagbati, isang taos-pusong kilos mula sa kaibuturan ng aming pagkatao. Dagdagan mo ang aming pananampalataya, Panginoon ng awa. Punuin mo ang aming puso ng iyong walang hanggang habag upang malaman namin kung paano umunawa, magpatawad at magmahal. Panginoon, daan, katotohanan at buhay, gabayan mo kami sa tamang landas. Tulungan mo kaming talikuran ang hindi nagbibigay kaluwalhatian sa iyo at mamuhay alinsunod sa iyong panawagan. Ngayon sa paghinto ko sa kapilya upang batiin ka, isang alay ng mga sariwang bulaklak ang lumitaw sa harap ng Birhen. Ito ay isang magandang palumpon na may mabangong mga orkideya. Ang bawat talulot ay nagniningning sa ilalim ng ilaw ng altar. Ang mga bulaklak na ito na malambot ngunit maringal ay sumisimbolo sa kadalisayan at debosyon na iniaalay namin kay Maria. Sa paglapit ko, napansin ko ang manipis na hindi nakikitang mga sinulid na sumusuporta sa mga tangkay upang magmukha silang maningning sa kanilang karilagan. Sa pagmamasid sa mga sinulid na ito, naiisip ko kung paano mo rin ako sinusuportahan sa ganitong paraan. Bagaman minsan ay hindi kita nakikita, naroon ka sa bawat sandali ginagabayan at sinusuportahan ako. Kapag naliligaw ako ng landas, kapag nadarama kong mahina ako at bumabagsak, ang iyong hindi nakikitang mga kamay ang nag-aangat sa akin at ginagabayan akong pabalik. Ikaw ang pinagmumulan ng aking lakas at pag-asa. Mula sa altar, ang malaking krusipiho ay nagmamasid sa akin, na parang gustong makipag-usap at iparating ang kanyang pag-ibig.
Sa kanya sa Latin, nabasa ko ang Caritas Christi Urget Nos. Ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa atin. Ang pag-ibig na yon ang nagtutulak sa akin na lumabas mula sa kawalang interes upang iwanan ang mga pagdududa. Inaanyayahan tayo ni Kristo na lumapit sa Kanya nang may bukas na puso at handang tumanggap ng awa, magpatawad at ibahagi ang Kanyang pag-ibig. Ang panawagang ito ay umaalingawngaw sa akin. Kailangan ng Diyos mula sa akin ang isang tapat na pag-ibig, isang pusong may kakayahang mahabag sa pagdurusa ng iba. Panginoon, turuan mo akong magpatawad, hindi lamang para tumupad, kundi dahil ito ang paraan kung paano mo kami minamahal. Tulungan mo akong makita si Kristo sa bawat taong makasalamuha ko, mahabag sa kanilang mga kahinaan at magmahal ng walang kondisyon tulad mo.